Hanggang ngayon po, nandyan pa rin yung para palambutin itong karne. Napainit ang sabaw sa pamamagitan. Ate Pabing, kamusta ka na?
Eto po, mabuti po, awa ni Lord, masaya na lagi at laging ang bukang bibig ni Ate Pabing ay pasasalamat kasi po, di ba, 1 year na po kayong nakaraan na ate dito, last January, talaga namang malungkot si Ate Pabing kasi nakaharap si Ate Pabing sa kanyang anak na ooperahan ng kidney transplant. So ngayon po, nakaraos na po kami, talagang kay buti po ng Panginoon at talaga pong ang aking anak ay kidney survivor na ngayon po ay 1 year and 2 months na po. Talaga pong kay buti ng Panginoon, huwag po tayo makakalimot sa Kanya sa halos araw-araw nating buhay.
Thank you, thank you for that great news, Ate Pabing, ha. At muli na naman po ako nagbalik dito sa Pabing's Goto Bulalo in a span of almost 2 years na, ate, no? Ano ang nagbago sa Pabing's Goto Bulalo?
Una sa lahat ng Panginoon, pangalawa po ang ating mga customers. Talagang hindi niya po kami iniiwan at talagang halos dumadami pa po ang mga parokyano na kung saan-saan ay nanggagaling. Talagang hindi po nila kami iniwanan, bagkus po na kumbaga sa ano po, pinagpala pa rin po ako. At sa laki po ng aming hinarap na pinagkagastusan sa aking anak ay talaga pong siya po ang nag-provide ng aming gastusin.
Yes. Talaga nga namang hindi pa rin matatawaran ng taong pumupunta. Talaga napakarami pa rin. Ano ba ang meron ang Pabing's Goto Bulalo na yan? Bakit binabalik-balikan?
Ayun na nga po, hindi ko po masabi kasi po sa dami ng ating mga gotohan na gumaya kay Ate Pabing na talaga namang hindi ipinagdamot ni Ate Pabing na gayahin. Kasi po, gusto ko po, maganda po ang pagkagoto namin at ginawa po akong model, marami pong gumaya. So ako po'y natutuwa, hindi po ako naging madamot para hindi gayahin ng aking kapwa para sila din po'y kumita. Talaga pong wala naman pong ipinagbago ang aming hanap buhay. Talagang minahal po namin ang aming mga tauhan, minahal po namin ang aming customers, pinaglingkuran po namin sila ng tapat at hindi po namin binago ang timpla ng aming goto.
Magpahanggang sa ngayon, yun pa rin ang lasa, ate, ah.
Opo, yun pa rin po ang lasa dahil kami po ang humahawak mag-anak sa timpla ng aming goto at ganun pa rin po ang patakaran, hindi po nababago, bagkus pinaayos pa namin at pinagagaling pa namin ang pagsisilbi sa tao.
Ang isang kakaiba, Ate Pabing, sa iyong tinitinda ay kalabaw ang gamit. Bakit nga ba kalabaw ang gamit mo?
Opo, kasi po ang kalabaw po ay safe. Ang kalabaw po ay organic. Ang kinakain lang po niyan ay damo at tubig. Nakasuga po yan sa isang bundok, sa isang damuhan, ang katabi ilog. So, kumpara po sa baka, na ang pagkain po ng baka ay may mga feeds. Tayo po ay wala.
Yun nga ang kapansin-pansin dito, ate, no? Dahil kalabaw ang gamit mo, mas less ang kanyang sebo.
Opo, less po ang sebo. Pagdating po sa amin, tinatanggal ang taba. At habang kumukulo at niluluto, tinatanggal rin po ang mantika. Kaya po, pag kinain ng tao, namamangha sila, bakit walang sebo?
Tama.
Ayun po. Kasi po, inaalagaan po natin ang customers para hindi mabawasan, bagkus dumami pa po.
Balikan lang natin, Ate Pabing, no? Sa mga gustong bumisita sa'yo, ano ang eksaktong address, anong araw at anong oras ka pwedeng puntahan?
Opo, datihan po ay 3 to 2 lang po kami. Ngayon ay po ay 3 to 7 or 8 ng gabi. Kasi po, inire-request po ng mga dayuhan na mag-extend daw po kami ng aming oras dahil sila, nasasayang po yung pagdayo nila sa gabi, dumadayo ng hapunan, hindi naman sila nakakakain. So, pinagbigyan po namin, ginawa po namin dalawang shift, 3 to 11, 11 to 7 po ng gabi. Araw-araw po pwede, mapwera lang po yung holiday kasi po nangingilin din po kami, nagpapahinga.
Nagpapahinga din,
So, nagsisimba, kung ano-ano. Ang address po natin ay Barrio Masiit, Calauan, Laguna. Alam po yan lahat ng mga namamasaherong mga jeepney. Ibaba nyo lang nga po ako kay Ate Pabing.
Yes.
So, alam na alam na po yan. Basta sinabi pong Pabing's Goto.
Maraming maraming salamat sa iyo, Ate Pabing. At masayang masaya ako, nagkita na naman tayo.
<laughs> Maraming salamat din po at hindi niyo po ako nakakalimutan na puntahan.
At muli na nga tayo nagbabalik dito sa isa sa mga kainan, no, na dinadayo dito. Siguro napanood nyo sa atin na siguro about 2 years ago, no, nung una natin puntahan ito. At ito nga, binalikan na naman natin, no, si Ate Pabing. Ang kilalang kilala at sikat na sikat na nagtitinda ng Gotong Batangas, no. Ito nga po yung Pabing's Goto Bulalo. Up to now, hanggang ngayon po, nandyan pa rin yung kanyang lutuan, no, yung ilang piraso, no, na kalderong patuloy na pinapainit ang sabaw sa pamamagitan ng mga kahoy, no, yung tradisyonal pong pagluluto na gatong kung tawagin, no. Tikman natin kung ano ang nagbago or meron ba nagbago sa luto ni Ate Pabing. Sabaw muna. Uy. Wow. Hanggang ngayon, ang lasa po, iisa. Yung garlic flavor ng kanyang sabaw, andun pa rin.
Yung creaminess ng sabaw, doon pa rin po, no? Ito yung isang klase na kakaiba sa kanya kay Ate Pabings, no? Yung sabaw po nito medyo creamy, malapot. Yung iba kasi nagtitinda ng Gotong Batangas sa Lipa, sa Batangas, no? Yun po, specific, malabnaw ang sabaw. Ito po yung kanya, medyo creamy. Ayan, ah, papansin nyo. Creamy. Malapot. Kaya nga ay dahil nilalagyan nila ng slurry yung kanila pong sabaw habang niluluto pa lang. Pagpapalambot, 4 hanggang 5 oras para palambutin itong karne at ang mga laman loob, no? By the way, mga noy at mga kaakay, ito po ay disclaimer lang, kalabaw po ang gamit nila Ate Pabings dito, no? Hindi siya baka. Malambot pa rin ang karne. Balat. Super. Sarap. Siyempre, hindi mawala ang kanin kapartner nito. Since 2005 pa, ito na ang negosyo ni Ate Pabing, no? Talagang isa sa mga sumikat dito sa Calauan, Laguna. Naging isa para ka, no? Isipin nga po natin, parang tourist spot na, no? Pinupunta-punta na ng mga tao dito. Oh, lalo pang nag-enhance yung flavor nung lagyan ko ng patis kalamansi at sili. Ah, tama, oh. Ganyan lang pagkain yan. Ito pong negosyo ni Ate Pabing ay talaga nga namang isa sa mga masasabi nating successful business na kung saan laki na nang naitulong sa kanya, sa kanyang pamilya, no? Nakapagpatapos ng pag-aaral. So far, alam po, sa pagluluto ng Gotong Batangas, ito na yung nagpa-asenso sa buhay nila, no? Hindi ko na sasabihin kung ilang kilo niluluto sa araw-araw, no po. Napansin nyo naman, gaano karaming kalderong patuloy na kumukulo doon, pinapalambot yung mga karne. Yan, talagang marami. Di na pagkakailang marami po talaga, ilang kilo araw-araw. Yan. Ah, sarap. Personal nyo kung tatanungin, mga noy at mga kaakay, no, kung sa Gotong Batangas na kinainan ko, talagang recommended. Ito po, highly recommended kay Ate Pabing. Double check yan. Masarap talaga. Ang linis ng lasa, kalabaw ang gamit, pero wala kang malalasahan kaanggo-anggo. Nakita niyo po yung sabaw?
Isang gustong gusto ko rito, dahil po kalabaw ang gamit, ang tendency, wala siyang sebo. Pansin nyo, hindi nagsesebo yung gilid. Kahit po lalamig na ng konti yan, hindi yan ngayon, kagaya po ngayon, lamig ng panahon, no? Disyembre. Pero, you know, buong buo pa rin yung sabaw. Hindi siya nagsesebo dahil sa kalabaw na karne. Yan. Mas masebo kasi ng baka. Linis ng lasa. Ingat-ingat po tayo siyempre pag kumakain ng Gotong Batangas din, mga noy at mga kaakay, no? At alam niyo naman po, nakaka-cause ng yung bang pag-atake ng gout, no? Yung mga ganito kasi tataas ang uric acid mo dahil laman loob nga rin po ito. So, maintenance or ala-alalay lang. Hugot lang tayo dito isang kanin. Kulang. <laughs> Yun na po sa kanin, napasarap. Siyempre, yan na. Ngayon ako magsasabi sa inyo. <laughs> Gaano ko gusto to. Tapos, serving wise, nakita nyo naman. <laughs> Hindi katalo eh. Dahil po, nakita nyo po, ang dami pa rin laman hanggang ngayon. Hingi na lang tayo sabaw mamaya kasi kakapusin na sa sabaw to. Nihigop-higop ko po kasi. Ayan, anyway, no? Ayan na, sana na-entertain ko na naman po kayo at natakam ko kayo sa kinakain ko ngayon dito. Kaya Ate Pabing, muli po, no? Suportahan natin siyempre Pabing's Goto Bulalo dito sa Calauan, Laguna, no? Isa sa best spot na mapupuntahan nyo sa mga joyride nyo, sa mga rides nyo, no? Ng mga grupo-grupo dyan, ng mga rider natin. Pwedeng-pwede talaga ito, masarap pa rin hanggang mula noon hanggang ngayon. Di nagbabago, lasa, the best pa rin para sa akin, no? Mabuhay po kayong lahat. Maraming maraming salamat na naman po sa inyo, syempre, no? Kung mabuhay po kayong lahat, syempre, ako po ang inyong lingkod, no? Buong puso sumusuporta sa AKAY ni Sol Party List. At tandaan po natin, 141 ang Akay Sambayanan. Huwag natin kalimutan yan, no? Buong puso talaga yan. Totoong totoo, nagmamahal sa taong bayan. Bye-bye! Pagmamahal!